Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong harapan ng pintuan ng lungsod, makikita ang mga mamamayan ay sabay-sabay na lumuhad, umiiyak at nagmamakaawa habang nagsasabing, Panginoong Diyos ng Lobo, patawarin ninyo po kami, maawa po kayo, Panginoong Diyos ng Lobo, patawad po. Napahinto si Aling, gulat na gulat, at galit na sumigaw, kayong lahat, kayong lahat talaga. Sa parehong sandali, walang kamalay-malay, tumingin si Demon Wolf sa ibaba kay Fang Lingxiao, at may halong pangungutya siyang nagtanong, so, ano ngayon, kayong mga langgam, ito ang tunay kong anyo, dama niyo na ba ang lalim ng kawalan ng pag-asa? Ang pinuno ng lungsod ay pawis na pawis, nakatayo ng tuwid na parang estatwa, nakatitig sa kanya na tila natulala, ito pala ang antas ng halimaw demonyo. Galit na galit ang tingin ni Fang Lingxiao, umiling siya at may pang-uuyam na sabi, mas malaki ka lang ng kaunti, pero ano bang ipinagmamalaki mo? Itinuro niya ang pinuno ng lungsod at mariing nagpayo, at ikaw, tigilan na ang paghanga sa lahat ng bagay, ang ganitong asal ay lalo lang nagpapasikat sa kanya. Napahinto ang pinuno ng lungsod, nagulat at agad na sumagot, oo, oo, senior. Samantala, ramdam din ng Demon Wolf ang matinding pagkabigo sa narinig at mariing nagwika ng may paghamak, hanggang ngayon ba? Wala ka pa ring pagtingin sa akin, mukhang hindi mo talaga nauunawaan ang tunay na kahulugan ng pagpapakumbaba. Ngunit, tahimik at matalim lang siyang tiningnan ni Fang Lingxiao. At sa isang iglap, mabilis nagpakawala ang Demon Wolf ng naglalagablab na demonyong apoy, sabay sigaw, mamatay ka na boy. May ungol pa siyang isinunod, maging abo ka sa harapan ko. Pero unti-unting nanghina ang kanyang tinig habang nagsasabing, kayong mga hamak na langgam. Doon makikita ang apoy sa kanyang bibig ay tila nauupos, humihina ng humihina. Nang idinako niya ang tingin sa kanyang harapan sa itaas, bigla na lamang namuo ang luha sa kanyang mga mata. Nakatayo roon si Fang Lingxiao, tila isang dambuhalang nilalang na bumangon mula sa mga alamat, at sa kanyang paligid ay sumiklab ang isang napakalawak at nakamamanghang ilusyon ng kalikasan. Ang tanawin ay parang pinaghalo ang langit at lupa, isang hiwagang hindi kayang ipaliwanag ng kahit anong salita. Napaatras sa gulat ang pinuno ng lungsod, nanlaki ang mga mata, at halos mabasag ang tinig sa pagkabigla habang pautal na bulalas. Eh ito, ito, ano itong nakikita ko? Namula ang pisngi ng dalaga, halatang litong-lito, at halos pabulong na tanong. Ano, ano ito? Samantala, sa di kalayuan, ang mga tao'y napahinto sa kanilang ginagawa, nanlaki ang mga mata, halos mabingi sa tibok ng sariling dibdib, at may ilan pang napabulalas sa hindi makapaniwalang tinig. Puwet ba to? Paano nagkaroon ng puwet na ganito kalaki? Diyos ko, iyon ay isang hubad na lalaki, natigilan si Aling, at sa isang iglap, ang kanyang mukha'y nagkulay pula, mas matingkad pa kaysa sa hinog na kamatis na iniinitan ng araw sa tanghaling tapat.
At sa mismong sandaling yun, itinaas ni Fang Lingxiao ang kanyang dambuhalang kamao, sa isang iglap, sumugod siya pababa, direkta sa kinaroroonan ng Demon Wolf, sa tindi ng bagsak, napipiit ang halimaw sa lupa, hindi makagalaw, para bang dinudurog ng bigat ng isang bundok. Kasabay nito, mariin at mabigat ang kanyang tinig na umalingawngaw sa paligid, ang pressure, sobrang lakas. At doon makikita ang dambuhalang kamao ni Fang Lingxiao na malapit na bumagsak sa Demon Wolf. Nanginginig sa takot, at agad na nagmakaawa habang umiiyak, kataas-taasang immortal, maawa po kayo, sasabihin ko ang lahat. Umubo ng dugo si Fang Lingxiao, ang kanyang katawan ay unti-unting lumiit, habang naglalabas ng makalangit na kulog at kidlat. Bumagsak siya sa lupa, pilit inaayos ang kanyang paghinga, habang nag-iisip, ang kaunting espiritual na enerhiya na ito, hindi talaga sapat, ang makalangit na kulog sa loob ng aking katawan ay muling nababaliw. Tiningnan niya ang kulog sa kanyang palad, mukhang hindi ko pa magagamit ito hanggat hindi ko ito pinipino sa aking pagsasanay. Samantala, nagmadaling lumapit ang pinuno ng lungsod, puno ng pag-aalala, "Senior, ayos lang ba kayo, nasaan na ang halimaw demonyong yun?" Ibinaba ni Fong Lingxiao ang kanyang ulo, mahina ang bulong sa sarili, ang kapangyarihan ng kaluluwa na lang ba ang natitira sa akin? Lumingon siya at mahinahong sumagot, "Ayos lang ako, nandoon siya." Tiningnan ng pinuno ng lungsod ang Demon Wolf na nakahandusay sa lupa, patuloy na nagmamakaawa sa kataas-taasang immortal na patawarin siya. Nang makita ito, napabulalas ang pinuno sa gulat, bakit siya naging napakaliit? Sumagot si Fang Lingxiao, ito ang kanyang tunay na anyo, isang batang makalangit na apoy na Demon Wolf lamang. Maingat niyang kinuha ang Demon Wolf at sinuri ang kalagayan nito, nawalan lang siya ng malay, kailangan natin siyang dalhin pabalik para gamutin. Namula ang mukha ng pinuno ng lungsod, nakatitig kay Fang Lingxiao na may halong paggalang at kaba, maingat siyang nagmungkahi, kung ganoon, Senior, bakit hindi tayo dumiretso sa City Lord Mansion at tanungin siya doon, sakali lang, kailangan ko ring maghanda ng isa pang hanay ng mga damit para sa inyo. Lumakad ng dahan-dahan si Fang Lingxiao, tila walang bahid ng pagmamadali, at kalmadong sumagot, hindi na kailangang mag-abala pa, bigyan mo na lang ako ng ilang spirit stones, at ako na ang bahala, gagawin ko itong damit. Nang marinig ito, agad na kinapa ng pinuno ng lungsod ang kanyang baywang, naguguluhan pero masigasig, spirit stones, sandali lang, hahanap ako. Iniabot niya ang ilang spirit stones kay Fang Lingxiao, na agad namang tinanggap ngunit bahagyang nadismaya, mahina ang espiritual na enerhiya nito at napakaliit, sinasabi mong isang bato lang, pero ikaw ang pinuno ng lungsod.
Nanlaki ang mga mata ng pinuno ng lungsod, litong sumagot, "Senior, ang medium grade na spirit stone na ito ay sapat na para bilhin ang isang buong lungsod." Nagpatuloy siya, may halong may lungkot sa tinig, isang daang libong taon na ang nakalipas, naputol ang tulay na nag-uugnay sa langit at lupa, dahil dito, naubos ang espiritual na enerhiya sa mainland, at napigilan ang mga tao sa pag-akyat. Tahimik na nagmuni-muni si Fang Lingxiao, tila may bigat sa puso, isang daang libong taon na ang nakalipas, baka ako ang dahilan. Ibinaba ng pinuno ng lungsod ang kanyang ulo, at nagpatuloy, ang mga deposito ng Spirit Stones ay sinakop ng alyansa ng tatlong sekta. Bilang pinuno ng lungsod, nakakakuha lang ako ng isang medium grade na Spirit Stone tuwing ikatlong taon, napakabihira ng mga Spirit Stones. Ang landas patungo sa imortalidad ay para lamang sa hanggarang mabuhay ng walang hanggan, ngunit ang banal na tulay ay naputol na. Dinurog ni Fang Lingxiao ang Spirit Stone sa kanyang palad, at sa isang iglap, tila usok na nag-anyong tela, naging isang marangyang kasuotan na bumalat sa kanyang katawan, bahagya siyang ngumisi at may halong pang-aasar na wika. Sige na, ang daldal mo, para ka na ring siguro, isa lang naman to, isang hamak na batong espiritual. Pagkatapos, tumingin siya sa maliit na demon wolf na tila walang kamalay-malay, marahan niya itong dinampot, at dahan-daang itinaas sa antas ng kanyang mukha, sa mababang tinig, halos parang lihim na panunukso, bumulong siya sa tainga nito. Narinig ko na ang makalangit na apoy na Demon Wolf ay gumagala sa mundo ng tao, nag-iipon ng kayamanan sa bawat sulok, ang batang ito, tiyak na maraming nakatagong spirit stones. Ngunit nanatiling tahimik ang Demon Wolf, sa loob-loob nito, ramdam ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang batok, pinipigilan itong magpakita ng kahit anong reaksyon, pilit na iniisip. Kung hindi ko ito naririnig, ibig sabihin, hindi ko ito naririnig, magpapanggap na lang akong nawalan ng malay. Subalit nang mapansin ni Fang Lingxiao na wala pa ring tugon, bigla niyang hinigpitan ang pagkakahawak sa ulo ng halimaw, napabalikwas ang Demon Wolf, nanlaki ang mga mata, at sa takot ay napasigaw. Kataas-taasang immortal, patawarin mo ako, meron akong spirit stones. Sa mismong sandaling iyon, kumislap ang pendant na nakasabit sa kanyang leeg, isang nakakasilaw na liwanag ang sumiklab, at sa isang kisap mata, lumitaw sa harapan nila ang isang bonte ng kumikislap na spirit stones. Nanginginig pa ang tinig ng Demon Wolf habang iniabot ang mga ito kay Fang Lingxiao. Ito, ito ang lahat ng aking kayamanan, mangyaring tanggapin mo, kataas-taasang immortal. Nang masilayan ang tanawin, nanlaki ang mga mata ng pinuno ng lungsod, halos mabasag ang tinig sa pagkabigla. Mayroon palang ganito karaming high-grade spirit stones. Samantala, bahagyang ipinikit ng Demon Wolf ang kanyang mga mata, at sa likod ng katahimikan ay kumislap ang isang mapanganib na ideya. Isang magandang pagkakataon ito, at bago pa man makahalata ang iba, bigla niyang itinapon pabalik ang mga high-grade spirit stones, saka mabilis na tumalilis palayo, habang tumatakbo, malakas niyang tinig na iniwan sa hangin.
Sa pagkakataong ito, aminado akong natalo ako, ang mga spirit stones na ito ay tanda ng aking paghingi ng tawad, aalis na ako. Sa loob-loob niya, kumakabog ang dibdib, kailangan kong tumakbo ng mabilis, o kung hindi. Ngunit bago pa siya makalayo, isang malamig na presensya ang biglang sumulpot sa kanyang harapan, nakatayo roon si Fang Lingxiao, nakataas ang kamay, at sa tinig na parang yelong dumampi sa balat ay wika. Gusto mong tumakbo, doggy? Kasunod pa nito, may bahid ng pang-aasar. Hello, little doggy, nanlaki ang mga mata ng Demon Wolf, litong-lito, at halos pautal na tanong. Ano, ngunit hindi na siya nakagalaw pa, isang matinding suntok ang biglang bumagsak sa kanyang ulo, mabilis at mabagsik na parang kidlat na walang babala, napahinto siya sa ere, saka bumagsak ng may dagendong, tuluyang bumaon ang katawan sa lupa na para bang nilamon ng bigat ng isang bundok. Walang bakas ng emosyon sa mukha ni Fang Lingxiao, tahimik niyang tiningnan ang sariling kamao, worry nagtataka sa lakas ng kanyang ginawa, sa mababang tinig, may halong pagtataka at panunuya, bumulong siya, bakit ka ba nagmamadali, at sa isang mapanuksong ngiti, idinagdag, lalo mo lang akong ginagawang mas mausisa. Makalipas ang ilang sandali, sa loob ng marangyang mansyon ng City Lord, nakaupo ng may tindig at autoridad si Fang Lingxiao sa kanyang trono, ang malamig niyang mga mata ay nakatutok sa Demon Wolf na si Lang Tian, para bang binabasa ang kaluluwa nito, sa tinig na walang bakas ng awa, mariin niyang tinanong. Sino ang nag-utos sa iyo na kolektahin ang mga inner core ng kapangyarihan mula sa mga makapangyarihang kultibador na pumanaw na, at bakit mo ako ginaya, nagpanggap bilang si Fang Lingxiao? Namutla ang mukha ni Lang Tian, at sa mababang tinig, puno ng lungkot at bigat ng alaala, ay nagpakilala. Ang pangalan ko ay Lang Tian, limang taon na ang nakalipas, palihim akong umalis sa aming angkan upang magsanay, ngunit mula noon, ako'y walang tigil na hinabol ng isang babae. Sa gitna ng masukal na kagubatan, mabilis at desperado ang pagtakbo ni Lang Tian, habol ang hininga, paminsan-minsan ay lumilingon sa likod, at sa bawat hakbang ay may kasamang mura, buwisit, kung alam ko lang, hinding-hindi ko na sana ginulo ang babaeng yon. Mula sa makapal na ulap sa itaas, tila nagtatago ng isang lihim, bumaba ang isang talisman na kumikislap sa kakaibang kapangyarihan, bumagsak ito sa lupa sa harapan niya, malinaw ang layunin, hulihin siya. Sa galit, umungol si Lang Tian, at mula sa kanyang katawan ay sumiklab ang mabangis na enerhiya ng isang demonyo, mariin niyang sigaw. Talaga bang kailangan mo akong pilitin ng ganito? Akala mo ba basta-basta mo akong maaangkin? Biglang bumagsak mula sa kalangitan ang apoy, makapangyarihan, nakakasilaw, at nakakatakot, ang init nito ay tila kayang tunawin ang mismong lupa. Ngunit, ilang sandali ang lumipas, at wala pa ring nangyari, napakunot ang noo ni Lang Tian, litong-lito, at halos pabulong na tanong sa sarili, bakit, parang walang epekto? Sa mismong sandaling yon, mula sa kalangitan ay bumaba ang isang babae, nakasuot ng itim na kasuotan na kumikislap sa bawat galaw, may mahabang buhok na kulay ube na parang dumadaloy na usok, at malamig ang titig na kayang magpatigil ng tibok ng puso, sa tinig na mababa ngunit matalim, wika niya. Maliit na aso, ang bilis mong tumakbo, hindi ba't pwede mo naman akong tulungan ng taos puso sa isang simpleng gawain? Tiningnan siya ni Lang Tian, halatang may halong inis at takot sa kanyang mga mata, mariin niyang sagot. Nang asar lang naman ako ng kaunti, kailangan ba talagang ganito kabigat ang kapalit? Napabuntong hininga ang babae, bahagyang umiling, halatang naiinis at may bahid ng sama ng loob. Talaga bang hindi ko kailanman mauunawaan ang mga lalaki? Lahat ng matatamis mong salita noon, nagsinungaling ka lang ba sa akin? Iwinagayway niya ang kanyang kamay, at biglang bumukas sa hangin ang isang mahiwagang espasyo, tila isang pinto patungo sa ibang dimensyon, sa malamig na tinig, idineklara niya. Mula ngayon, tatawagin kang Fang Lang Xiao, tutulungan mo akong mangolekta ng mga inner core mula sa mga nilalang sa Spirit Saint Realm, kukunin ko ang mga ito, makalipas ang limang taon. Nakagapos pa rin si Lang Tian, ngunit buong lakas siyang tumutol, halos pasiga, hindi mo ako pwedeng utusan ng basta-basta, hindi ako pumapayag, ngumiti ang babae, isang ngiting may halong pananakot at tiyak na kapangyarihan, nakalimutan kong sabihin sa'yo, may inilagay akong charm sa katawan mo, kung hindi ka susunod, mamamatay ka. Balik sa kasalukuyan, malungkot na ibinaba ni Lang Tian ang kanyang ulo, ganun kasi ang nangyari. Nang marinig ang lahat ng iyon, nagulat ang City Lord, tila nabasag ang kanyang pananaw sa mundo, paghahati ng kawalan, paano yun posible, kahit ang maalamat na Spirit Lord ay hindi kayang gawin yun. Samantala, napatingin si Fang Ling Xiao, at sa kanyang isip, alam niyang ang babae ay mula sa upper realm na mundo. Sa sandaling yun, masigasig na tumugon si Lang Tian, pilit na ipinapakita ang paggalang. Tama ka, isa siyang nilalang mula sa upper realm, wala na akong magagawa, ang isang marangal na tao tulad ng senior, na nagpapahalaga sa kabayanihan, ay tiyak na mauunawaan ang sitwasyon ko, hindi ba? Ibinaba ni Fang Ling Xiao ang kanyang tingin, at sa katahimikan ay sumingit ang isang tanong na mabigat at puno ng pahiwatig. Isang marangal na tao na nagpapahalaga sa kabayanihan, ha? Alam mo ba, kung sino talaga ako? Diretsong sagot ni Lang Tian, seryoso at walang halong biro. Hindi ko alam ang iginagalang na pangalan at marangal na katangian ng senior. Doon, itinuro ng ating bida ang kanyang sarili, at sa tinig na mabigat na parang nagdadala ng bagyo, ipinakilala niya ang kanyang pangalan at ang bigat ng kanyang pagkatao. Ako, si Fang Ling Xiao, parang kumidlat sa loob ng silid, nanlaki ang mga mata ng City Lord at ni Lang Tian, halos hindi makapaniwala sa narinig, nangilabot si Lang Tian, at agad na ibinangga ang kanyang ulo sa sahig, paulit-ulit na nagmamakaawa. Senior, nagkamali ako, handa akong maglingkod sa iyo, tulad ng isang hayop, pakiusap, huwag mo akong patayin, ipaubaya mo na lang sa akin ang buhay ko.
Ngunit sa loob-loob niya, napakagat siya sa kanyang mga ngipin, at sa wakas ay nabuo ang malinaw na larawan ng katotohanan. Sabi ko na nga ba, bakit ko kailangang magpanggap bilang Fang Lingxiao, ang babaeng yon, sinadya niya akong itulak sa kapahamakan, naghihintay siya rito para ipapatay ako sa kamay ni Fang Lingxiao, sa huli, kahit ang tunay na Fang Lingxiao ay hindi makakatakas sa parusa, at ako, mamamatay ng walang bakas. Sa mismong sandaling yon, tumapak si Fang Lingxiao sa harapan ni Lang Tian, na nakayuko pa rin sa sahig, ang kanyang presensya ay parang unos na dumarating, mabigat, malamig, at walang puwang para sa pagtutol. Sa tinig na puno ng autoridad, bahagyang nakatingin ng pailis, wika niya. Medyo maganda ang swerte mo ngayon, at sa isang mariing utos na walang puwang para sa pagtanggi, idinagdag niya, mula ngayon, pagsisilbihan mo ako bilang iyong Panginoon, upang mapunan ang gulong idinulot mo sa akin. Nang marinig ang sinabi, malalim na napaisip si Lang Tian, seryoso ang ekspresyon at mabigat ang bawat hinga. Kung maglilingkod ako sa kanya bilang aking Panginoon, iyon ang magiging daan palabas, mas mabuti na iyon kaysa magtrabaho para sa baliw na babaeng iyon, ang kapalit lang, wala na akong kalayaan mula ngayon. Kasabay nito, unti-unting bumigat ang hangin sa paligid, naglabas ng nakakatakot na killing intent si Fang Lingxiao, at sa malamig na tinig ay mariing wika. Mayroon ka lang dalawang pagpipilian, maglingkod ka sa akin bilang iyong Panginoon, o mamatay ka ngayon. Parang tinamaan ng kidlat si Lang Tian sa narinig, dahil sa gulat at takot, agad siyang nagpasya, walang pag-aalinlangan. Ako, si Lang Tian, ay sumusumpa sa aking Dao Heart na maglilingkod kay Fang Lingxiao bilang aking Panginoon at susundin ang bawat utos niya. Bahagyang tumango si Fang Lingxiao, at sa mariing tinig ay sumagot. Ganyan ang gusto kong marinig. Pagkatapos, walang pag-aaksaya ng oras, mariin niyang iniutos sa City Lord. Lan Ge, ngayon, tulungan mo akong i-activate ang teleportation array, babalik ako sa Lingxiao Sect. Nag-atubiling sumagot si Lan Ge, halatang nag-iingat sa bawat salita. Senior, ubos na ang spiritual energy, napakahalaga ng mga spirit stone ngayon, at hindi rin gumagana ang teleportation array, kahit may naitulong si Lang Tian, kulang pa rin. Sandaling tumigil si Fang Lingxiao, malamig ang tingin, bago magtanong. Pero, matutukoy mo pa rin ang eksaktong lokasyon, hindi ba? Mabilis na tumango si Lan Ge, oo, magagawa ko yun. Kung ganun, sabihin mo na lang sa akin ang lokasyon, mariing utos ni Fang Lingxiao. Ngunit bago pa man makapagsalita si Lan Ge, biglang nagbago ang ekspresyon ni Fang Lingxiao, parang may naramdaman siyang kakaiba. Tumapak siya pasulong, at sa tinig na malamig at walang puwang para sa pagtutol, nag-utos, lalabas ako sandali. Bago tuluyang lumakad, tumingin siya kay Lang Tian at idinagdag, mabigat ang boses, Lang Tian, manatili ka riyan, huwag kang kikilos. Tinitigan ni Lang Tian ang papalayong anyo ng kanyang bagong Panginoon, litong-lito at puno ng tanong sa isipan.
Bakit, bigla siyang umalis? Ngunit bago pa siya makapag-isip ng husto, isang bigat na parang dumadagundong na bagyo ang bumalot sa paligid, ang hangin ay tila naging mas mabigat, at ang kanyang balat ay kinilabutan sa pressure ng enerhiya. Sandali, ang enerhiyang ito, galing sa babaeng iyon. Samantala, mula sa bubungan, marahang lumapag si Fang Lingxiao, nakaharap sa isang babae na may mahabang buhok na kulay ube, kumikislap sa liwanag, at may malamig na titig na tila naglalaro sa kanyang biktima. Hinahaplos nito ang sariling baba, may ngiting puno ng pang-aasar. Oh, ikaw pala si Fang Lingxiao, aniya, ang tinig ay parang matamis na lason, bakit hindi ka nalang namatay sa ilalim ng Thunder Tribulation, ngayon, bagsak na ang cultivation mo, isa ka nang walang silbi, gusto mo pa talagang bumalik sa Lingxiao Sect, walang saysay. Napakunot ang noo ni Fang Lingxiao, malamig ang boses. Walang saysay, anong ibig mong sabihin? Itinaas ng babae ang kanyang daliri, at unti-unting umikot ang spiritual energy sa paligid, parang ipo-ipong humuhugi sa kanyang palad. Sa loob ng ilang tibok ng puso, nabuo ang isang kumikislap na inner core. Hinahanap mo ang iyong master, hindi ba? Tingnan mo ito, ang inner core ng iyong master. Sige, mamatay ka na sa aking mga kamay, at doon mo lang siya muling makakasama. Dagdag pa niya, may halong panunuya at kalupitan. Tumawa pa raw ang matanda bago siya namatay, patuloy na umuungol ng kung ano tungkol kay Ling Xiao. Parang kidlat ang reaksyon ni Fang Lingxiao, dilatat ang mga mata, biglang sumugod upang agawin ang inner core, ngunit sa isang iglap, napatigil ang babae, at doon niya napansin, wala na ang isa niyang kamay. Lumapag si Fang Lingxiao sa lupa, ang presensya ay parang bagyong bumagsak, gulat na gulat ang babae, napaatras, at mariing bulalas. Ang bilis, paano ito nangyari, hindi ba't nabasag na ang kanyang dantian dahil sa makalangit na kulog? Ngunit sa harap mismo ng kanyang mga mata, unti-unting ibinalik ng babae ang sariling braso, parang walang nangyari. Ramdam yon ni Fang Lingxiao, at sa malamig na tinig ay wika. Ang kakayahan sa paggaling na pinagsama sa husay sa paggamit ng mga talisman, alam ko na kung sino ka. Patuloy niyang sinabi habang nakikita ang babae na nakahawak sa kabilang braso. Para umakyat sa itaas na mundo, hindi ka nag-atubiling gumamit ng mga ipinagbabawal na talisman, pinino mo ang buong sect mo, ikaw, ang Immortal Heavenly Lord, Su Linglong. Naglalagablab ang spiritual energy sa kanyang mga mata, puno ng puot at galit na matagal ng kinikimkim, pinatay mo ang mahigit sampung libong tao sa sect, ibig sabihin, kailangan kitang patayin ng sampung libong beses, at sa tinig na puno ng matinding determinasyon, idinagdag niya, ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang tunay na kahulugan ng paghiwa-hiwalayan sa isang libong piraso.